Yo, what's up mga Drawing T V? Magandang gabi sa inyo. Tara, luto tayo ng sinigang na bangus. Ito't namalengke nga ako kanina at bumili ng tiyan ng bangus para magluto ng sinigang. So sinigang sa gabi nga pala yung binili ko, hindi sampalok dahil gusto ko yung medyo malapot-lapot yung sabaw. Tapos ito yung kangkong na binili natin, halagang ten pesos lang yan, marami na. Tapos siling berde, tapos ito na rin yung sibuyas at kamatis. Kaya ano pang inaantay natin, tara, lutuin na natin to. So ayun mga Drawing T V, kakaibang luto nga ng sinigang ang gagawin natin. So ipiprito muna natin yung mga tiyan ng bangus bago natin lutuin yung sinigang. Parang style sinigang sa miso yung gagawin natin dito kasi di ba guys, yung pangkaraniwang pagluluto ng sinigang sa mga bahay-bahay natin is pinakukuluan lang sama-sama yung isda, sibuyas at kamatis. Pero tayo ipiprito muna natin para mas masarap. At ito nga mga Drawing T V, luto na yung mga tiyan ng bangus. Kaya ano pang gagawin natin, iset aside muna natin para maluto na natin yung sinigang soup natin. So ayun mga Drawing T V, ganito ko nga pala lulutuin yung pinakasabaw ng sinigang natin. Igigisa ko nga pala yung sibuyas at kamatis doon sa mantika na pinagprituhan ng bangus para mas lumasa siya. At ito mga Drawing T V, mukhang okay na yung paggigisa natin sa kamatis at sibuyas. Kaya lalagyan na natin ng tubig para kumulo. Tapos susunod naman natin yung sinigang mix with gabi para malapot yung sabaw. At syempre, onting timpla-timpla lang ng patis para hindi masyadong maalat at sakto lang yung lasa. So ayun mga Drawing T V, nalagay na natin yung mga pampalasa. Halu-haluin lang natin at hintayin natin kumulo at tikman natin kung sakto na ba yung asim at alat ng niluluto nating sinigang na bangus sa gabi. Tikman natin yung sabaw guys.
Sa ahensya, sakali may hindi magandang maranasan sa biyahe. Titiyakin daw ng L T F R B na
Mm, solid yung asim! At ayun nga mga Drawing T V, sakto na yung lasa at kumukulo na rin yung sabaw. Kaya ilagay na natin yung kangkong at siling berde. Tapos pakuluan lang natin to ng mga ilang minuto para hindi ma-overcook. Tapos ilalagay na natin syempre yung pinrito nating bangus. Kaya antabayanan nyo mga Drawing T V, paluto na to. At ito nga mga Drawing T V, saglit na saglit lang natin pinakuluan yung mga gulay para hindi nga ma-overcook. At ayan nga, luto na yung sinigang natin. Kaya ano pang inaantay natin? Ilagay na natin tong mga tiyan ng bangus dahil next is food tripan time na. So ano pang inaantay nyo mga Drawing T V? Nakahain na yung pagkain, yung kanin, yung ulam. At ito, sasandukin na natin yung niluto nating sinigang na bangus. At syempre, pag-usapang sinigang, hindi mawawala yung patis na may sili. At ayun nga mga ka-Drawing T V, all sets na. Ano pang inaantay nyo? Tikiman time na! Let's go guys, tikiman time na. Sabaw, spaghetti.
Magpapabay ka po, Nay! Kailangan po ng maraming rounds ng soft drink.
Ayun o.
Pero, tapos si Daddy.
Let's go.
Fine. Bumalik ko nga si Lolo. He is your mortal enemy. No wonder.
Talaga naman.
Siya ang sumisira sa lahat ng operasyon natin.
Hmm.